Magandang araw mga kaibigan. Uh, my usual uh, dark chocolate. Mm, mainit-init pa. Okay, so mga kapwa ko senior citizens, I strongly recommend mag-inom kayo ng napakasarap, napakasustansya na dark chocolate. Dito kayo mag-contact. Okay, this morning, habang inopen ko na ang aking uh, YouTube channel, ano, uh, may nakita akong short videos na pinost ni YouTube. Ang title, P B B M nagsorry kay V P Inday Sara. Sabi ko, oh, tapos ang views niya is one point seven million views na. Wala pang isang araw. Sabi ko, wow. Eh ako, uh, sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa politika, mm, ito ang ating presidente na parang lumalabas, pinabayaan niya na si V P Inday Sara eh. So, pinanood ko yun. Kasi talagang mag-sorry siya. Okay, nung pinanood ko, nako, ito, <laughs> natawa na lang ako. Okay, panoorin niyo muna itong pag-sorry ni P B B M kay V P Inday Sara, tapos magbigay ako ng comment.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
For her uh, very kind introduction. Uh, if you, parang nabalik ako dun sa kampanya, nandun kami dalawa ni Inday Sara nagbubungis-ngisan ulit. And the reason I made her, pinapat, uh, I made her laugh is that I told her, dito sa mga gulong nangyayari, I have just officially designated myself as your self-appointed official B F F. So, kahit sorry na lang, sayot mo sa gusto mo, I'm still your number one fan.
Okay, yung pag-sorry na yan is, uh, I think last year pa sa Davao, uh, pag uh, launching ng ano, yung Build, Build Better More, yung mga nasimulang proyekto sa Davao, panahon ni Tatay Digong, pinagpapatuloy ng P B B M admin, which is a very good continuity.
Okay, so yung panahon na yan, katatapos din yung kaguluhan nung dinimote ni Speaker Martin Romualdez itong si Deputy, dating Deputy Senior Speaker Gloria Macapagal Arroyo. So nagalit si V P Inday Sara, kaya tinawag niya ang speaker na tambaluslos. Hmm. Yun, yung sinasabi ni P B B M na kaguluhan sa politika. Tapos, yun na, uh, nag-declare ang Pangulo na self-appointed best friend forever ni V P Sara. Kaya I'm sorry, I am your number one fan. Tapos, kung mapansin nyo, yung nag-smile si V P Sara, hindi yung smile na ngiti na <laughs> ngiti na masaya, kundi talaga yung facial expression niya, parang nababasa ko nga, hmm, hipokrito ka, parang ganun eh. Kasi nararamdaman na ni V P Sara there is something wrong. Napaka-asim yung ngiti ni V P Sara nung i-focus ng camera yung pag-sorry ni P B B M plus yung pag-declare niya na I am your number one fan. Okay, Mister President. <laughs> Dalawang okasyon na yung narinig ko sa iyo na you are appointing yourself as best friend forever ni V P Inday Sara. Itong okasyon na ito sa Davao, uh, yung launching ng Build Better Mormo at saka yung birthday ni V P Sara last year. Sinabi mo na naman yan. So, nasaan ka ngayon kung tunay kang best friend ng Vice Presidente? Okay, balikan ko yung revelasyon ni Maharlika di, eh, kahapon, yung vlog niya na bago palipad ang Pangulo papuntang San Francisco, California. According to the Puting Ahas of Maharlika, kinausap ni Senator Imee at V P Sara ang Pangulo. At sinita siya o sinumbatan ba, I don't know. Yung plano ng Kongreso sa lower, lower house na i-impeach, ipa-impeach na nila si V P Sara.
So yun, ah, parang nakiusap si V P Sara at uh, Senator Imee kung pwede makialam ang Pangulo at i-stop yung impeachment complaint na yun. Tapos ang sagot daw ng Pangulo is, sorry ate. Ayan, siguro nag-sorry siya kay V P Sara, hindi lang na-record sa camera. Sorry, sorry Inday Sara, wala akong magawa. So, ito na po ang kalagayan ng ating bansa. Bakit walang magawa ang Pangulo? Kung siya ang tunay na Pangulo, bakit wala siyang magawa? Yun ang tanong. And according to Maharlika, yung mga puting ahas, yung pagpapa-impeach kay V P Sara, utos ng First Lady Liza Araneta Marcos. Ulitin ko ah, ang source ko palagi is si Maharlika. May nabasa akong comment kanina sa aking mga vlog na, oy, General, puros Maharlika, Maharlika naman lang ang source mo. And I'm sorry, naniniwala ako kay Maharlika. Yung iba sa inyo nagsasabi, oy, General, nabudol ka na ni Maharlika. Yes, nabudol ako in the right way. Inaamin ko yan. <laughs> Si B B M, nabudol ako in the wrong way. Napaniwala ako ni B B M sa kanyang mga pagsasalita bago magka-eleksyon. Kala ko sincero siya, totohanan siya. Kala ko uh, like father, like son. Kaya binutuhan ko siya, kinampanya ko siya. I gave my best. Kaya lang nagkamali ako. Saan? Saan ako nagkamali? Bakit ang boto ko ibinigay sa'yo? Huli na ang lahat. Sana si V P Sara na lang ngayon ang presidente sa ating bansa. Saan tayo nagkamali? Yun. Nagkamali po tayo. thirty-one point six million Pilipino sa pagboto kay P B B M. Nabudol po tayo. But dito kay Maharlika, Noong una, nagdududa ako sa kanya nung simulan niya ng uh, bumaliktad, batikusin ang P B B M First Lady Liza. Nabigla ako. Bakit? Dati diehard supporter ng P B B M tapos kinakalaban na. So hindi ako naniwala kagad. Inobserbahan ko siya, pinanood ko, ano no, tinimbang-timbang ko. Ganyan ang aking training sa military. I- i-analyze. Meron kaming intelligence cycle na tinatawag. Talagang i-sort out mo kung sa ano pa, i-refine mo. After uh, many months of refining, analysis, evaluation, kita ko, itong si Maharlika, yung mga report ng kanyang puting ahas, totoo. Tingnan nyo, bago makalaya si De Lima, sinabi niya na, oh, palalayain ng palasyo si De Lima para siraan si P R R D at V P Sara. Nagkatotoo. Yung appointment ng D A secretary, nagkatotoo. Ang dami ng nagkakatotoong <laughs> uh, pahayag ni Maharlika. And habang nanonood ako sa kanya, nakikita ko yung kanyang sinseridad. Kaya lahat na makita kong totoo na sinasabi ni Maharlika, ini-expound ko. Ito na nga yung bakit walang magawa ang Pangulo, bakit hindi niya ma-stop ang pagpa-file ng impeachment complaint laban kay V P Sara. So, I'm sure doon sa pag-uusap na yon, nag-sorry ang Pangulo. Sorry, Inday, hindi kita kayang proteksyonan. Anong, anong, <laughs> anong best friend yan? Hindi yan best friend forever. According to Maharlika again, yung B F F ni Kuting is best fake friend. Pekeng presidente ito kung pakikipagkaibigan kay V P Sara ang pag-usapan. But speaking of friendship, we have a real B F F. Sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Sino yon? Ang ating Diyos, ang Panginoong Hesus. Ang Bible, kasulat dyan na tinawag tayo ng Panginoong Hesus na mga friends. Dati, kaaway tayo ng Diyos.
But through our Lord Jesus Christ, yung ginawa niya sa krus, yung forgiveness ng ating kasalanan, naging friend na ulit tayo ng Diyos. Okay? So, ang tao pwedeng tumalikod sa atin na bilang best friend, but ang Diyos, sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Kaya ang friendship natin kay Panginoong Hesus, yun po ang tunay. Sabi ng Panginoon na uh, no greater love uh, ang isang friend sa kanyang friend than to lay his life for him. Ito na yung ebanghelyo na naman, gospel. A, B, C. A, accept. Tanggapin lang natin na tayo ay makasalanan. B, believe. Maniwala tayo na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat nating kasalanan. And C, commit. I-surrender ang ating buhay sa pamumuno ng Panginoong Hesus. At the time of our physical death here on earth, ang ating kaluluwa at espiritu, dadalhin ng ating best friend sa kanyang tahanan sa langit. Yun ang tunay na friendship. But friendship sa lupa, yes, may mga tunay na kaibigan din. Kaya lang, itong presidenteng ito dapat mag-sorry dahil hindi niya na panindigan yung salita niya na best friend forever siya ni V P Inday Sara. Ngayon, pinapabayaan na lang niya ang V P na malaking tulong sa kanya.